Welcome to my vlog. Subscribe and like. Get notification bell.
Hi guys, sabi nila hindi ko daw kaya yung pinakamanghang na noodles. So ito ay papakita siya, magluluto tayo. Hindi ko daw kaya to. So sa mga nag-request. Ito yung kasama niya. Sabi nila mahanghang daw to. Try natin.
Hoy! Isip na ko ah. Ibot, makuha ka lang diri ko na.
Hindi ko na ako nakitaan.
Suka ko na, may pa ng suka.
Hindi ko na ako nakitaan karon.
Sakto lang naman, pero sa mga hindi kaya ng hanghang, manghang talaga. Pero sakto lang.
Gamot na sa
Manganga.
Mapag ng plato agi gamit ni Jan Jan.
Na? Mama.
Bilin di. Ala kadam.
Hmm?
Awa na. Be.
Nakakatilaw.
Ano pa? Request.
Tubig.